Uy, umaga na. Good morning.
Ano yan? Ano na? Sabaw na ba yan?
Bumalik tayo sa train na mapagawa.
Hindi pa po. Hinugas ako.
Ah, hugasan mo pa lang. Ah, oh, dandan, dandan lang ang hugas. Hmm. Galing ah. Hindi naman nahihilaw. Ah. Hindi siya nahihilaw. Saan yan sa rice cooker? Hmm. Naman niya.
Okay na, okay na yan.
Luto ng ulam.
Alam ko, araw.
Yan oh, baka mamaya mababad na yan. Ah.
Hindi na, gagi, naglalag ako.
Ma!
Hindi ba hindi ka kaya? No, naglalag ako eh.
Oh, yun oh, baka mababad na.
Naglalag ako, saglit lang. Ikaw na muna, naglalag yung ano eh.
Baka maparami na sabaw. Ano?
Ito, shotgun sa'yo.
Yan. Galing talaga.
Diyan mo, kuhanin mo to.
Hmm.
Huwag kasi!
Ay, James. Lalaro kayo, James?
Oh.
Kuhanin mo to, Jemo.
O, naka ano yung ano, isasaksak yung ano ni Hazel.
Ulit.
O, yung sa rice cooker, isasaksak.
Ito ba sa loob?
Yan. Nung na, ako dati eh, nagganyan ako eh. Hindi ko naman pala napindot. <laughs>
Gagi, nagre-reload ako.
Nagsalang ako po, hindi ko naman napindot. <laughs> Ang gara eh. Yung tinatawag na palpak. <laughs> Nagsalang ako ng ano ba yan, ng ano sa rice cooker. O, talagay mo ng ano, takip oh, walang takip.
Lalagay Egg.
O.
Mabaril na ako eh.
Ah, lalagay pa ng ano, sabayan ng ano, itlog. <laughs> May itlog na, na ano yata ng, ano na, ganun, ganun mo na, ganun, ganun mo na. O, yun.
Ano yun?
Akin na na ako.
Dito yung bolt.
Sasabayan pa pala ng ano.
Dito yung bolt ah.
Itlog. Yan. Itlog na galing sa manok.
Ha?
Ayan. Hugasan muna saglit doon.
Meron pa yun.
I-store ko na.
Ayan, baka mabasag pa.
Ma!
Tara na, saan ba? Saan ka na ba?
Ayun.
Mer- meron pa yan.
Ah, hindi mo muna hindi mo na inano yung ano doon, yung takip. Oh, baka mabasag. Takip, hindi naka ano.
May headshot mo sila.
Oh, lagay mo na.
Hmm. Oo, nahugasan ni mama mo, lagay mo na doon sa may ano ng ano.
Bakit Meron pang bolt dito. Kunin mo yung bolt.
Anong rice cooker para matakpan na.
May bolt pa dito.
Oo, oh, yun.
Ilubog mo ah.
Lubog mo, be, lubog mo.
Tara, namamatay na ako, Wen.
Galing ah.
Yes, dito, Wen. May bolt. Dito yung bolt.
Oh.
May niluto ng ulam mama mo, meron pa rin ganyang itlog pa kayo.
Six, one. Grabe.
Hanggang mamayang hapon na nila yan pa.
May bandage ka?
Ah, hanggang mamaya nga hapon na.
Hingi ako.
May merienda sila na.
May merienda pa. Ah.
Hingi ako bandage.
Oh, bandage siya.
Bilisan mo lagay, be. Kasi ano, para matakpan na yung kaldero.
Ay, nako.
Ibay mo ako.
Hmm. Dalawa pa.
Sayang ano mo.
Hmm. Yan na lang, dalawa na lang.
Wala na akong shotgun din.
O, ayan, takpan mo na, be.
Wala na akong
Yan. Ang galing, ah.
Ano, shotgun mo.
Ang galing. <laughs>
Ilan na bala mo?
Siya.
Pag nagpakamatay ka,
Ang itlog.
I-store ko na lahat. Kunin ko to.
Opya. You.
hindi ko ano yan.
Rice cooker.
Ano yun sa